Diba, halimbawa, taga ibang lugar ka, nakadayo ka ng Maynila, wow, ibang klase sa Maynila ngayon.
Yes, sir.
Magiging sikat na muli ang Maynila, sir.
Ma-amaze na sila.
Siyempre, magaling yung magaling yung mayor natin, alam naman hindi kagagaling.
Ah, tama yun, tama yun, sir.
Yes, sir. Tama, tama.
Kung ano yung puno, siya rin ang bunga.
Ha?
Kung ano yung puno, siya rin po ang bunga.
So ito mga kababayan, yung island dito sa may ah, corner ng Ocampo.
Yung truck, yung truck dito. Huwag mo yun sa
Sir Gideon, dapat hindi dito talaga nakita ang basura, di ba? Pero dito nila tinambak.
Dapat ilabas natin basura natin yan sa mga truck.
Yes.
Tamang.
Opo. Yung basura kailangan, ah, pag may kolekta na ng basura, may mga truck na, tsaka na lang po ilabas.
Ayun nyo, ayun nyo ha.
Eh, bike niya.
Sabi mo,
Ay.
Okay,
Tanggal na yan. <laughs> Papalitan na natin.
Yung pangalan lang ha, ito wag na.
Yung Move Manila, huwag niyong tatanggalin. Yung Move Manila iiwan, yung pangalan lang ni Lacuna, si Mayora ang tatanggalin.
So, yun guys, yung Move Manila is iwan. So, yung pangalan lang ni dating Mayor Honey Lacuna yung tatanggalin na. Siyempre, hindi na siya mayor eh. Former mayor na siya. Ah, Yorme, si Yorme na natin yung mayor ngayon. Kaya tatanggalin na yung pangalan niya.
Nanay Lacuna si Doktora Honey Lacuna dahil naging mayor naman. Respetuhin na lang din. Yes. Kailangan pa rin natin ma-respect. Kahit sabihin mo, mayroon siyang hindi magandang nagawa sa ating mahal na mayor.
So yun guys, nandito tayo sa Manila Bay at ayan, kasama natin yung director nga ano, ng P D O. So makikita nyo, uh, nag-i-inspect siya dito sa mga tanim na halaman at saka bukod doon, ah, ginagawa niya eh nag-ano na rin ng, ah, ah, kalinisan, no, yung mga kagaya ng mga street dwellers na nakatira. Ayan, kagaya nito dito, ayan, pinagsabihan na na umalis na lang dyan kung ayaw niyang maikarga yung sidecar kasi nga ito ay isang, ah, pasyalan, ayan, na maraming turista na dumadaan. Eh, layang dahon. Ah, ang ganda pala nito. Lumalaki. Eh, ito maganda kasi lumalaki siya.
Ayan, oh. Hindi ko lang, ah, halimbawa ilalagay natin dun sa Malilim. Ilalim ng top, malilim yun. So, do you think mag- mag-ano pa siya, magpa-function naman tayo? Kaya naman. Kaya naman. Kaya uh, doon sa ilalim ng ating Taft Avenue, ah, no, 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 ah, L R T. Sa mga L R T natin, no? Expected natin from Vito Cruz hanggang Arpapa, papagandahin natin.
Yun. Wow. Yeah.
Yun yung goal ko ngayon para kakaiba naman yung ambient. Sabi mo nga, kahit mahirap lang tayo, hindi tayo dugyot.
Tama po.
Yan. Galing. Tama, tama po.
Correct.
Di ba, halimbawa, taga ibang lugar ka, dayo ka ng Maynila, wow, ibang klase sa Maynila ngayon.
Yes, sir.
Magiging sikat na muli ang Maynila, sir.
Ma-amaze na sila.
Sir.
Magaling yung magaling yung mayor natin, alam naman hindi ka gagaling.
Yes, sir. Tama, tama.
Tama yun, tama yun, sir.
Kung ano yung puno, siya rin ang bunga.
Ha?
Kung ano yung puno, siya rin po ang bunga.
Ang ganda nga ng halaman no dito guys, oh. Sa ano na to, Manila Bay. Ah.